Hello, Assalamualaikum. For today mini vlog ay lalabas po kami. Ngayon araw ay pupunta pala kami sa labas para bumili ng manok. At ayun na nga, nag-aayos na ako ng aking hijab. Araw-araw kaming gustong umalis pero hindi talaga kami nakakaalis dahil nga complicated yung schedule ng aking asawa. So ayun na nga, tinitingnan ko na yung aking paghihijab kung okay lang ba. Pak! Ayan. So okay lang naman. So ayun nga, paalis na kami. At ayan na nga yung ating outfit for today. At tuwing lalabas kami dito ay nagsusuot ako ng mask. At ayan lang, nakatsinelas lang ako. Kasi nga malapit lang naman yung aming pupuntahan, hindi naman gaano kalayo dito. At siguro hindi rin ako bababa, nasa loob lang ako ng sasakyan. Kasi hindi naman ako marunong magsalita ng salita nila. At ayan na nga, dito na kami ngayon sa daan. So ngayon, dito na kami guys. At nakikita ko itong maraming lalaki nakaupo dyan sa gilid ng karsada. At tinanong ko yung aking asawa, ang sagot niya ay mga labor daw yan sila. At kung may gustong magkumuha ng magpanday ay dyan ka na makuha. At meron din silang mga vendor dyan. So ayun, dadalhin mo na sa bahay niyo at sila na yung gagawa kasi mga grupo-grupo yan sila. At naisipan din namin magdagdag ng petrolyo kaya dumaan din kami dito sa may Shell para magdagdag ng gasolina. At ayun na nga, dumating na kami sa pupuntahan namin. At dito lang kami sa sasakyan ng, ng anak ko kasi nga hindi na ako lumabas kasi hindi naman ako marunong magsalita. At ang aking biyanan lang at asawa ang pumunta dyan sa may shop na yan. Nakikita niyo yung yellow dyan. Dyan sila bumili ng manok. Yun nga, hindi na ako bumaba. Nag-standby lang kami umupo dito sa may sasakyan. At nakita ko naman itong tinapon nila. Ewan ko kung dyan sila tumapon ng basura. Ewan ko sinadya ba yan. Linagay dyan sa may puno. Sinabit pa talaga yung basura. At ayun, pagkatapos namin bumili ng manok, ay dumaan naman kami dito sa kabilang market para bumili ng uling. So ayan nga, naghahanap-hanap kami kung saan ba yung bilihan ng uling dyan. Kasi nga nung isang araw ay nag-order ako ng uling na dalawang kilo sa Daraz. So medyo mahal doon, kaya sabi ng aking asawa ay may bilihan daw dito, kaya bumili siya dito. So medyo nakamura kami dito guys. So ayan nga, tambak-tambak na yung kahuyan dyan. Malapit lang pala yung bilihan ng uling at medyo mura pa. At nakita ko naman itong binibenta nilang bed na to ay sobrang tibay siguro nito kasi naka-welding yung paa at
Nabakal guys at pulidong pulido na para siyang tali. Feeling ko matibay masyado to. Marami ako nakikita na gumagamit yan dito guys. Ayan, nakikita nyo, para siyang tali na matibay siya masyado na. Para siyang pinagdidikit-dikit.
Pero maraming gumagamit yan dito. Sobrang tibay yan guys. So yun nga, pagdating namin ng bahay, ito na yung aming napamili guys. Limang manok po yan guys. Dalawa sa aking biyanan at tatlo sa akin. So ayan nga, tapos na yan siya linisan, pero hugasan ko lang kasi linilinis na ng pinilihan namin.
So ayun na nga, ayan na yung uh, step by step ko na siya huhugasan. At ang kagandahan nito, kaya doon kami lagi bumibili ng manok, ay malinis talaga yung pagkalinis niya. At pagdating mo ng bahay ay huhugasan mo lang at lahat ipapadala sa'yo, pati yung buto ng manok. So ayan nga, pinadala sa amin yung atay at saka yung mga buto pa na konti-konti. So ito yung huhugasan ko ngayon guys, at marami po yan siya. Magpapagod tayo ngayon. So ito guys, yung gagawin namin karahi, at iba naman ay gagawin namin barbecue.
At yung iba dyan ay imamarinate namin kasi gagawa daw kami ng barbecue chicken. So paborito ko yung barbecue chicken. At ang iba naman ay gagawin kong fried chicken, yung mga legs ng manok. At iba naman ay parang karahi, adobo. So yan naman yung separate sa akin ng aking asawa para daw gawin ko kung ano yung gusto ko. So naisipan ko gumawa ng pastil.
So, iba naman ay ika-cut ko ng maliit para sa pasta. So, ayan na yung atay. Masarap po yung pagkaluto nila ng atay. Lalagyan nila ng yogurt. So, para din siyang adobo. Pero basta masarap siya. Paborito ko rin sila magluto ng atay. At ito naman ay sinipiret ko siya para ipiprito ko siya. Gawing fried chicken ba. At linagyan ko na yan siya ng mga masala. At ito naman yung atay na hugasan ko na. At ito rin guys, para sa barbecue namin mamaya. At ayan na nga yung ilalagay ko sa freezer. Naka-plastic na yan siya. At na-organize na siya. At ito na nga, linagyan na ng aking asawa ng mga masala. So magluluto na kami ng barbecue chicken.